Magandang hapon mga kajunini. Ngayong hapon po ay nandito na naman tayo for the second time sa ating suki na si Sir Boyet at si Ma'am Noemi Libraderia. Nandito po sila ngayon na mag-asawa mga kajunini. So timing, bumili ako ng orange kasi lagi po akong bumibili dito ng orange mga kajunini. Dahil kailangan ko po yan. At nagulat ako kajunini, ang ganda na ng ano nila ngayon, no? Yung pwesto nila ngayon talagang binago na nila. Ayan mga kajunini. Oh, ayan, papakita ko po sa inyo ngayon mga kajunini. Ayan, napakarami nang bumibili ngayon dito mga kajunini, oh. Oh. Oh.
Pamisi. Pamisi siya, sir.
Ayan. Habang nakatambay ako dito kajunini.
Gusto niyo?
Ayan, nagdatingan na yung mga customer. Oh, ayan na. Kasi pahapon na kasi.
100 po ating
250.
Oh.
highway. Bili na po kayo ng prutas namin dahil mura lang po yung mga prutas namin. At lalo na po yung mga prutas namin po, yung mangga, product po ito ng MAITUM. At saka din ito po, MAITUM din ito.
Ayan.
Pero kung itong mga apple po, hindi po ito product ng MAITUM. Pero ito, product ng MAITUM. Katulad nito, product din ito ng MAITUM.
You know, avocado, oh.
Opo. Dito sa MAITUM po, masagana din po ang mga prutas. Lalo na po pag mabubunga yung mga durian at saka yung, anong tawag nito doon?
Ayan, marang.
Yung marang, pero ngayon walang marang ngayon ha. Walang marang, galing tupi kasi yan. Pero ito, galing po itong mid.
Ayan, oh. Oh, ayan pa. Ayan, ayan yung mga tinda niya ngayon mga kajunini, oh.
Yan.
Oh.
Maliliit lang po yan siya.
Ayan.
So, ito lang po talaga yung product. Pero wala sa MAITUM po talaga itong orange, apple, at saka grapes. At siya, lalo na ito, wala ito dito.
Itong pakwan, ma'am, may pakwan din kayo, oh. Saan galing to?
Ah, seedless yan siya, Junene. Galing yan siya ng, saan ba na yan? South?
South yan, south.
South yan. Pero mamaya hapon, meron mag-deliver sa akin yung mamaya hapon. Ginahintay ko pa. Galing South.
So, ayan mga kajunini, sa mga gusto pong bumili. Ayan, punta na po kayo dito. Let's go na, kamen! Oh, ayan.
Okay, bili na kayo, mga Maitumians.
Oh, mga kajunini, nandito po yung mag-asawa ngayon, oh. Oh, sana all, napaka-sweet naman nila. Ayan. So, kumusta naman yung ano, ma'am, sir, binta natin ngayong maghapon?
Okay naman din.
Ha?
Eh, importante, makabenta lang tayo, may hanap buhay araw-araw, may income, kain lang tayo. Okay na yan siya. Importante, may hanap buhay tayo araw-araw.
Ayan. Oh, ayan, oh, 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 oh.
Ay, Junine, marami pa po kaming prutas, Junine.
Sana all, oh.
Minsan yung iba nabubulok na, pero okay lang, laban lang ng buhay. Ang buhay ay ganyan lang, parang gulong.
Ay, dapat
Ikot ng ikot, ikot.
pag alam mong malapit na mabulok yung prutas mo, tawagan mo na agad ako, ibigay mo na lang sa akin.
Walang problema.
Oh. Oh, yan.
Marami akong ibibigay mamaya sa'yo.
Pero kung may magbili, tapos pag kunot-kunot na, eh, pakape na lang yun eh.
Sayang naman, ikaw naman. Oh. Ibinta mo eh, siyempre. Oh, yan ang maganda. Oh, ayan mga kajunini ha, narinig nyo, nandito ngayon yung mga kaibigan natin mag-asawa.
Close na yun siya. Walang problema yan.
Oh, ayan. Oh, ha?
Napaka-sweet talaga. Oh. Anak ng teteng, oh. Ako naman, ako naman. Ayan. Oh. Kajunini, dito nyo lang po ito makikita sa bayan po ng Maitum. Ayan. Napakarami po nilang prutas ngayon, Kajunini. Oh. Ayan, meron pong durian, may pinya, may melon, may mangga, at may mangustin. Ayan, mga Kajunini. At siyempre, hindi po nawawala yung papaya. Ayan, oh. Meron din silang suha, mga Kajunini. Ayan. Napakarami po nilang prutas dito ngayon, Kajunini. At siyempre, ito, oh, paborito na din to, avocado. Ayan, oh. Oh, ayan. Meron din po silang mangga dito, Kajunini, oh. Sa mga naglilihi po dyan. Ano pang gawin nyo? Punta na kayo dito, mga Kajunini. Oh, ayan. Mayroon din silang ubas. Oh, ayan. Kumpleto po dito, Kajunini. Pag wala pa kayong dala na ano, na lagayan ng mga prutas ninyo, meron doon po silang tindang mga bag dito, Kajunini. Oh, ayan. Oh. Ayan. Dito lang po yan sa aming bayan sa Maitum, Kajunini. Ayan, oh, tabing kalsada lang, highway, national highway. Ayan, kitang-kita agad pag napapadaan po kayo dito, mga Kajunini.